Magandang araw mga kapatid sa lansangan. Noong April 28, 2025, binabaybay ng isang rider ang KH Street sa barangay East Kamias, kasabay ang isang van nang bigla itong matumba ayon sa ulat ng Quezon City Police District. Matapos matumba, tumama sa kanang harapang bahagi ng van ang lalaki at nagulungan ng harap at likod na kanang gulong nito. Naisugod pa sa East Avenue Medical Center ang rider pero binawian din ito ng buhay bandang alas 6 ng gabi. Sa kasalukuyan, wala pang inilabas na karagdagang impormasyon ang QCPD habang patuloy ang investigasyon sa insidente. Nakatakda namang sampahan ng mga kaukulang kaso ang driver ng van. Dito sa lugar na ito, nangyari ang isang aksidente kung saan sumemplang ang isang rider at nagulungan ng kanyang katabing sasakyan na ikinasawi ng rider. Hindi maulan at hindi rin madulas ang kalsada nang dumaan ang rider. Ngunit bakit nga siya sumemplang? Wala rin namang lubak sa kanyang harapan. Ating analisahin ang pangyayari base sa kuha ng CCTV sa lugar na ito. Disclaimer lamang po mga kapatid. Ito'y base lamang sa aking pagkakaintindi sa kuha ng video. Kung meron mang tunay na nakakaalam sa pangyayari sa pagsemplang ng rider ay siya mismo. Ngunit hindi na po natin siya matanong dahil sa kasamaang palad ay binawian na nga po siya ng buhay. Kailangan natin kasing malaman ang mga dahilan ng iba't ibang pangyayari upang maging aral ito sa ating mga motorista. Habang papalapit na ang rider sa intersection na ito, kasabay naman niya ang isang sasakyan na van na nasa kanyang kaliwa. Halos sabay silang bumabaybay sa KH Street papuntang Kamias Road. Biglang may sumulpot na isang kotse naman dito sa kaliwang bahagi ng intersection. At kung inyong napapansin, nabulaga itong rider sa pagsulpot ng kotse. At sa tingin ko, bigla itong nagpreno kaya lang nakaanggulo ang kanyang manubela pakaliwa. Dahil nga siguro iiwasan niya ang kotse na bumulaga sa kanya. Ang problema kasi sa mga motor na hindi ABS ang preno, bigla itong matutumba at mahirap tukuran lalo na kung biglaan. Kaya tiyak sisemplang ka talaga dito. Ganito ang nangyari sa tingin ko sa rider na ito. Kaya mga kapatid sa lansangan, huwag kayong pipreno ng bigla ng nakaanggulo ang inyong mga manubela. Dahil siguradong para kayong tinibag na bato at siguradong semplang ang aabutin ninyo.
Swerte ka kung wala kang kasunod o katabing sasakyan. Pero kung meron gaya ng nangyari sa rider na ito, napakadelikado po mga kasama. Kung tayo'y bibiyahe mga kapatid sa lansangan, ugaliin nating magdasal palagi sa ating mga biyahe. At samahan ng pag-iingat dahil wala ring silbi ang inyong pagdadasal kung hindi mo sasamahan ng pag-iingat. Sabi naman ng iba, pag oras mo ay oras mo na. Ngunit nasa kamay pa rin ng Diyos ang iyong kapalaran kung itutulot nga niya o hindi. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panunood.